Yeah, Makagago, pangalan mo parang biro lang. Laging nagmamagaling pero wala namang panalo. Tangina, bilog ang mundo pero ikaw patuloy sa dilim, wala kang kwenta. Lahat ng galaw mo'y walang rhythm. Ipinanganak kang palasyo pero di mo ramdam. Pag-akyat mo, puro kasinungalingan lang. Nagbabalat kayo, akala mo may bayad, pero lahat na sinasabi mo puro kabuntot na sakit. Makagago, sa rap di ka angat, puro salita, wala kang kwenta, di ka matibay. Pagsabog ng bars ko, yung utak na bubo. Wala kang laban, wala kang makamtan, pare, sorry na lang. Sasabihin mo, tanggapin mo na bago na ako, pero sa pamamalata ng tao, pare, ikaw pa rin ang gago. Puno ka ng palusot, parang walang katapusan sa mga paratang mo. Puro lies, puro kasinungalingan, alingaw lang, walang laman, walang pruweba. Ikaw hanap pa ng daan, pero ang landas mo'y patagilid. Sinubukan mong magtago, pero di ka makaalis, dahil bawat hakbang mo ako'y nariyan palaging present. Makagago, sa rap di ka angat, puro salita, wala kang kwenta, di ka matibay. Pagsabog ng bars ko, yung utak na bubo. Wala kang laban, wala kang makamtan, pare, sorry na lang. Makagago, di mo kaya, puro palos lang. Salita mo'y hangin, walang laman, puro kalokohan lang. Akala mo may laban, pero sa'kin wala kang pusta. Tulad ng mga patay na isda, ika'y mabubulok sa lupa. Puno ng yabang pero di ka matibay. Bawat galaw mo, para kang sakit na di gumagaling. Di na magtatagal, makagago, hindi ka pang masaya. Sa rap ako'y tanging hari, ikaw naman mga alingaw na lang. Makagago, sa rap di ka angat, puro salita, wala kang kwenta, di ka matibay. Pagsabog ng bars ko, yung utak na bubo. Wala kang laban, wala kang makamtan, pare, sorry na lang. Makagago, di mo kaya, puro palos lang. Salita mo'y hangin, walang laman, puro kalokohan lang. Akala mo may laban, pero sa'kin wala kang pusta. Tulad ng mga patay na isda, ika'y mabubulok sa lupa. Puno ng yabang, pero di ka matibay. Bawat galaw mo para kang sakit na di gumagaling. Di na magtatagal, makagago, hindi ka pang masaya. Sa rap ako'y tanging hari, ikaw naman mga alingaw na lang. Makagago, sa rap di ka angat, puro salita, wala kang kwenta, di ka matibay. Pagsabog ng bars ko, yung utak na bubo. Wala kang laban, wala kang makamtan, pare, sorry na lang.